Pwede bang sumali sa TUPAD program ng DOLE ang hindi botante sa inyong lugar? Magandang katanungan yan at meron po nag-comment sa atin yan. So, di maiwasan magtanong ang mga bagong lipat galing probinsya, nangungupahan o temporary na nakikitira sa kanilang mga kamag-anak. Well, yan ang ipapaliwanag natin sa inyo ngayon at pag-uusapan natin. Ano ba ang TUPAD at ano ang koneksyon nito sa DOLE? At sa dulo ng video, sasagutin natin yung katanungan na yan sa question and answer portion. Tara, paliwanag ko sa inyo. So ano ba ang TUPAD? Ang ibig sabihin nito ay tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced worker. Yan po ang ibig sabihin ng TUPAD. So ito po ay project ng Department of Labor and Employment o DOLE na magbigay ng emergency employment. Okay, emergency employment lang po. No? Mamaya, papaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung emergency employment. Sa ating displaced worker. So ano ba yung displaced worker? Ito ay ang mga individual na nawalan ng trabaho, walang source of income, o kaya ay napagsaraduhan ng mga negosyo o trabaho o kumpanya, o kaya sa ngayon ay walang trabaho o walang hanap buhay. Ang disadvantaged worker naman ay yun yung mga marginalized individual, walang regular na income, galing sa informal sector ng mga workers, at mga naapektuhan ng mga kalamidad katulad ng baha, bagyo, kasama na rito ang mga street vendors at mga pedicab drivers. So, paano naman tayo mag-a-apply sa TUPAD? So, una, pupunta tayo sa ating LGU o Local Government Unit o kaya sa munisipyo. Under ng munisipyo ay merong PESO Office. Yun po yung Public Employment Service Office. So, kada munisipyo meron po niyan. Yun po ang inyong lalapitan. Okay, number 2, magsasabi tayo mga non-requirements. Yung iba, hindi na humihingi pero mas maiging meron na kayo nito, kailangan nyo ng barangay clearance and then certificate of displacement kung sakaling kayo natanggal o nagkaroon ng problema, o kaya ay certificate of indigency na galing din sa inyong barangay. Ano naman ang trabaho na binibigay ng TUPAD o Job Matching and Assignment? So una-una, cleaning and sanitation. So paglilinis at pagsasaayos ng isang barangay. O kaya, so po pwedeng nagwawalis, naglilinis ng mga kalsada, o kaya mga public buildings, o kaya yung mga government buildings. Sumunod ay ang community gardening, yung mga tanim nila dyan sa mga gilid-gilid, o kaya ay tree planting. Pwede ring maintenance of public facilities, o kaya ay assistance sa mga government health and nutrition program. Gano'ng katagal naman ang employment na binibigay ng TUPAD?
Pinakamababa po ang 10 araw hanggang 30 days. Depende po yan sa pangangailangan ng isang barangay o LGU. And then number 2, 4 hours lang po ang trabaho nila per day. Depende pa rin yan sa nature ng trabaho. Pwede maging 6 hours, pwede rin maging 8 hours. Pero ang maganda rito ay compensated o bayad kayo. So ano naman ang compensation o magkano naman ang bayad sa isang tupad applicant? So unang-una, number 1 ay ang prevailing minimum wage. So ibig sabihin, kung magkano yung sweldo nung inyong lugar o probinsya, kung halimbawa Metro Manila man yan, kung magkano yung current rate ng Metro Manila ay ganun din ang sweldo ng tupad. Halimbawa, kayo naman ay nasa probinsya, kung magkano rin yung sweldo doon sa probinsya nyo per day ay ganun din ang ibabayad nila sa inyo. Okay, so paano kayong babayaran? Pwede kayong bigyan sa pamamagitan ng mga remittance centers kung saan kayo malapit o kaya ay po pwede rin GCash at po pwede rin cash. Okay, so whatever, kung ano man yung mas madali para sa inyo. Okay, nandito na ngayon tayo sa ating question and answer. At yung sinabi ko nung unang-una ay nandito na ang ating kasagutan. So ang tanong, pwede bang sumali sa tupad program ng DOLE ang hindi botante sa inyong lugar? Well, ang sagot po dyan ay katulad po ng tanong ni Gemma Gustillo na sana po ay masagot. So ito na yung kasagutan, ano. So ang tanong po niya ay, ask ko lang po, pwede po bang sumali ang isang tao sa aming barangay na hindi naman po botante? Okay? So ang kasagutan po dyan ay yes, po pwede po. Okay? Huwag sasama loob ng iba pero yan ay kasali sa pangapatakaran ng dole tupad. Okay? Akala ko rin nun, hindi eh. Pero napag-alaman po natin na po pwede po pala. Dahil sa sinabi dito sa isang article na you don't have to be a registered voter of your barangay to avail this assistance. Okay? So, yun na po yun. Ibig sabihin, lahat po ay may karapatan. Hindi ka nakatira dyan o hindi ka galing dyan o hindi ka dyan nakatira, hindi ka na po pwede. As long as na makakakuha ka ng barangay certificate. Okay? Na ikaw ay dyan pansamantala o permanenteng naninirahan, po pwede po yan. Okay? So, meron pa po tayong ibang mga videos na pwede nyo panoorin tungkol sa tupad. Meron po tayong how to apply sa dole tupad at meron din tayong paano magkaroon ng trabaho at paano mag-apply. Okay, dalawa po yung video natin na yan. Pagdating po sa dulo ng video, meron tayong playlist. Makikita nyo po yan doon. At i-click na lang po yung link, mapapanood nyo na po yan. Okay? So, tungkol naman sa hotline ng DOLE. So, saan kayo po pwedeng tumawag kung sakaling kayo ay may complaint o reklamo o gustong isiwalat sa DOLE o sa TUPAD, po pwede po kayong tumawag sa number na yan, 1349, o kaya ay i-scan nyo itong QR code para malaman nyo naman ang mga branches o mga offices ng DOLE TUPAD. Okay? So hanggang dito na lang muna tayo at kung meron pa kayong So hanggang dito na lang muna tayo at kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang sa baba para masagot po natin. Huwag rin pong kakalimutan na mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli and God bless.